Good morning mga idol, welcome back sa ating channel. So, yun, for today's video, ride ulit ako ngayon dito sa may Antipolo. Pero yung daanan namin is dito sa may Cabrera. Ayan yung kasama natin ulit is si Abel. Hinihintay ko na lang siya dito sa may gasolinahan sa baba ng Tikling. Pero ang alam ko nasa baba naman na siya. So yan, kita-kits mamaya, sana kayanin natin after 1 week na walang bike. <laughs> Good luck. Let's go! So yun mga idol, bali dito na pala ako nagantay sa may Galaxy na gas station. Dito sa may Tikling. Yan. Ito yung aahonin natin <laughs> mamaya. So yan. Ahon siya agad sa simula pa lang. Pero banayad lang naman. Pero mamaya ang alam ko maraming ahon talaga dito sa Cabrera. Bali first time ko lang din kasing aahon dito sa Cabrera kasi kadalasan pag pumupunta ako ng Antipolo, yan, dito ako bumababa sa Cabrera Road. No? No? Ayan, tamang bilis lang kami dito kasi paahon to eh. So, yan. Ako kasi 1 week na walang bike. Si Sir Abel, ayan, ano yung araw-araw nagbabike yan? <laughs> You know? Ha? <laughs> Oo nga. So yun, dahil first time kong umahon dito sa Cabrera, nagpahinga muna ako para at least sure. Tumambay muna kami dito sa may tulay. Yan, para magpicture. Saka konting kwentuhan din. <laughs> Yeah!
So yan, bali nandito na tayo ngayon sa may Taktak, sa may Daang Bakal Road. Bali hindi ko na nakunan yung ibang dinaanan natin sa may Cabrera kasi syempre naka-cellphone lang tayo, mamaya biglang mas-snatch or biglang malaglag <laughs> yung cellphone natin. So dito na lang tayo nag-video ulit. So yan, medyo kokonti lang yung nagbabike ngayon kasi syempre ano pa rin, holiday pa rin. And karamihan ng mga tao is nasa mga probinsya pa. So yan, bali sa part na to is nag-stroll lang tayo dito sa may, yun nga, yung sa may Daang Bakal. Bali naghahanap na ako ngayon ng ano ng matatambayan and mabibilan ng kape. So karamihan ng mga tindahan ngayon dito is mga sarado. So ang alam ko, mga Saturday, Sunday talaga punong-puno dito. Pero ngayon, konti lang talaga. Tingin-tingin lang tayo sa gilid, may makikita rin naman tayo na nakabukas na makapihan.
Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan, ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag mo sa aming mga kasalanan, at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang
Ayun, bali dito muna ako tatambay ng kape. Picture-picture tapos saka tayo uwi. Inaantay ko lang in order ko na macchiato, caramel macchiato. So yan, bali si Abel pala is nauna na kanina. Bali doon na siya dumiretso sa may pinagmisahan. Nagpapitik lang tapos diretso na kasi mayroon daw silang gagawin. So yun, kaya mag-isa na tayo ngayon. So yun mga idol, bali uwi na. Balik na ulit tayo sa Pasig. Nagkape lang tayo saglit dito sa may ano, sa may Taktak tapos.
Balik na ulit tayo. Pasig. Bali dito na tayo ngayon dadaan sa may ano, Ortigas Extension. Bali kanina sa Cabrera tayo dumaan. Grabe hirap pala dito. Pero at least kinaya naman natin.